Yan na, paalis na. Ito po, paalis na po yung barko at bukas doon na tayo sa Manila. Silip muna tayo sa dagat. Ayan, ano na po ngayon, alas 8 ng umaga. Ayan, bye muna ngayon, Puerto Princesa, and see you soon, Manila. Ito na. Biyahe na tayo, maalis na.
Para po sa aming panauhin sa Baliw, I do call you at first class section. Maaari na po kayo magtungo sa Island Festival Court. Para naman po sa aming panauhin sa business class, cabin, stateroom at suite, maaari na po kayo magtungo sa Horizon Cafe and Restaurant.
Hinahanap po namin ngayon si Lolo Berto.
Tanghalian ay mula alas 11 ng umaga hanggang alauna ng hapon.
Ano dyan pa?
Ipakita lamang po ang
Ha?
Kaya pa tayo naghahanap.
ticket sa aming mga dining attendant
Kaya nga eh, kanina pa namin hinahanap, di namin makita.
Baka sa iba natulog ah.
<laughs> Baka naligaw ng kama si Lolo Berto ah.
<laughs> Baka nagkamali ng check.
<laughs> Nagkamali ng deck.
Paging, paging. Lolo Berto, paging. Ito. Ito si Lolo, Lolo.
Ngayon.
Kaya na pa kami hanap ng hanap.
Kaya,
Andiyan lang ako eh. Dalawang beses na ako dumaan, natutulog.
Ito, naku, sabi nga si tatay.
<laughs> diba?
Kumain na ako.
Umakyat pa kami sa pinakataas.
Ah, kumain ka na, bro?
Ay, kumain ka na.
Yun.
Kaya hindi pa nga kami talaga, sabayan na ka namin. Sabi ko baka nahanap.
Ayun, kala namin nawala na si Lolo Berto eh.
Nakaupo lang ako dyan.
Naikot na namin yung kalahati ng barko. <laughs> Kalahati.
Eh, ikot na namin kalahati doon. Umakyat pa kami sa pinakataas. Kung baka namasyal ka doon.
Umakyat pa kami sa pinakataas.
Eh, nandyan lang ako. Eh. Dumaan na ako dyan, sabi ko, natutulog pa yung dalawa.
Ah,
Sabi ko, mamaya ko na kayo gisingin.
pero nakakain na kayo?
Oo.
Nakakain na pala si Lolo.
Na.
At ayun, kain muna. Kain muna tayo.
Gawin natin yung ginawa natin.
At sige po, kita-kits na lang mamaya at magla-lunch po kami.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Ayan, nandito na po kami sa Pier 4. Pier 4 ba ito, Kuya RC? Oh, Pier 4. At ayan, ilang sandali na lang magkikita na si Lolo at ang kanyang apo. Nako, mukhang excited na si Lolo. <laughs>
Siyempre ha, kahit sino.
Mamaya, nandyan na yun tayo.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.
Lalabas daw eh.
Saan na ba?
Ba?
Hindi po, may susundo sa amin.
Ay, kay Torrevillas daw. Ayan na.
Ay, saan?
Ayan na. Ayun pala. Sorry. Ito po. Ah, nandun po. Apo. Ah. Tatay.
Ah, pwede na siya. Tayo ko.
Kay Jeneline. At ito na po ata.